Yo, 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 yo. Mga kakalbo, mga katropa, mga kaisog, nandito na naman tayo, babalik tayo. Alam niyo ba na may mga politiko ngayon magbubuhos ng pera? Magbubuhos sila ng pera. Ang pera na gagamitin nila ay mula sa taong bayan yan. Ngayon, ang gagawin nila, ang pera na kurakot nila, ibigay nila, ibubuhos nila sa number one, sa mga tropa nilang politiko din na nasa mababa. Halimbawa, sa senador ka, halimbawa, si Lito Lapid, lahat ng mga senador, magbubuhos ng pera yan. Magbabayad yan sa radio announcer, TV announcer, lahat ng radio announcer, lahat na TV announcer, sa bawat syudad na may radio station, sa bawat syudad na may TV station, magbubuhos nila ng pera yan para habang malayo sila, ang mga radio announcer, TV announcer na mga kurakot, sila yan ang magpabango sa eleksyonista, sa mga tatakbong nasa posisyon ng mga politiko. Tandaan nyo, makinig kayo sa inyo radio station, TV station, sa inyong mga bayan. Once na ang radio station, ang radio announcer na to, ay bukang bibig lagi ang kung sino mang Poncio Pilato na politiko na tatakbo sa bawat posisyon. Once makinig ninyo ang radio announcer na to, na lagi na lang ang pangalan niya nakalagay sa headline o kaya sa kanyang programa, tiyak, bayad ka, Noy. Bayad ka. Hindi ka dapat Ganyan ang ugali mo. Dahil niloloko mo ang taong bayan. Ikaw binayaran, ipakalat mo sa taong bayan ang kasinungalingan mo dahil binayaran ka. Yan ang sakit ng radio announcer, TV announcer. Binayaran ka. Hindi ka nahiya. Radio announcer, Bombo, TV announcer. Ikaw lang nakikinabang ng pera nila. Paano na naman taong niloko mo? Paano naman taong iniinto mo? Dapat kayo ng mga radio announcer, TV announcer, ay kayo ang makatulong sa taong bayan upang sino ang botohin na makatulong sa taong bayan. Kayo lang binayaran ang taong bayan. Iniinto nyo. Kaya tandaan niyo ito, mga botante. Once makakinig kayo sa inyo radio station na pangalan ng taong ino-endorse niya, ang radio announcer na yan ay binayaran yan. Siya lang binayaran. Eh kayo nakikinig. Huwag kayo makinig. Huwag kayo magdala sa kalukuhan niya, sa kasinungalingan niya. Botohin niyo ang tao. Bakit? Halimbawa, si Lito Lapid, ano na itulong niya? Nagpapayaman lang yan sa Senado, ilang taon. Yumaman lang yan dahil sa boto natin. Dahil din sa atin. Pinapasahod natin. Sa mga kaso, wala naman siya naitulong sa atin. Ngayon, tatakbo na naman sa senador. Ang lahat na pera na kinuha niya sa taong bayan, ibabayad niya ngayon sa lahat ng mga radio announcer. Upang kahit malayo siya, halimbawa lang to ha. Halimbawa natin si Lito Lapid, tatakbo eleksyon. Maraming pera yan nakuha sa gobyerno ngayon. Maraming pera yan. Maraming pundo yan. Maraming kurakot yan. Ngayon, gagamitin niya ngayon ang pera na kinurakot niya na mula sa taong bayan, gagamitin niya ngayon para manalo na naman. Magsinungaling at babayaran niya karon ang mga radio announcer, TV announcer, para habang malayo siya, mayroon siyang taga-into sa mga tao para butuhin siya muli. Kaya tandaan nyo, ang pag nakinig nyo sa bawat radio station nyo, ang pangalan na ganito, huwag na huwag nyong butuhin. Dahil iniinto lang kayo. At ang radio announcer niyan, sinungaling yan. Dahil binayaran yan. Binayaran yan. Kaya, ang payo ko sa inyo, huwag niyo dalhin ang pagboto. Huwag niyo dalhin sa pagboto ang puso nyo, ang utak ang gamitin nyo. Once na yan nakinig nyo, tandaan nyo, walang pakinabang yan. Huwag niyong butuhin. Huwag niyong butuhin. Kasi ang totoong lingkod bayan ay siya mismo. Maging sikat yan. Kung talagang lingkod bayan siya, gagawa yan ng batas paano tumulong sa taong bayan. At hindi mahiya, pagdating ng eleksyon, nahingi na naman sa uli ng boto. Iyan ang mga taong mga senador na yan ng mga makikilala mo lang pag eleksyon na. Pero pag tapos na eleksyon, manalo na, kilala mo ba sila? Nakatulong ba sa taong bayan? Kawawa talaga. Tandaan nyo. Kahit sino pa man, congressman, gobernador, board member, mayor, konsyal, once nga minute lang sinambit ang pangalan ng mga politiko na yan, hindi pwede maging lingkod bayan yan. Pera yan ang pinamimigay para manalo siya. Pero ang totoong lingkod bayan ay hindi yan mahiya. Nahihingi uli ng boto dahil alam niya sa sarili niya na may ginawa siya na tulong para sa taong bayan. Hindi mga katulad na politiko ang ganyan. Ang mga politiko na hingi ng boto nyo ay hindi mahiya yan. Pero mga politiko na kahit malayo siya, kilala-kilala siya sa radio announcer, TV station, kurakot yan. Hindi dapat botohin yan. Maniwala kayo. No.